Wow, 350 na tropa, dating 380, ngayon 350 na lang. Hanap tayo ng mas solid katropa eh, ito. So natin nakita. Wow. Katropa, tingnan natin yung size nito. Hindi natin makita yung size nito katropa. So mga size nito, size 7. Tingnan natin ilalim. Wow. Solid na solid pa katropa yung swilas oh. Bago pa katropa to, 350 lang to. Pangregalo nyo katropa. Dating 950, 350 na lang. Wow. Ito katropa, pangalawa natin nakita sa bandang taas. Tingnan natin yung size ni katropa. Hindi natin makita yung solid pa yung swilas katropa yung ano, swilas nito. Wow. Size ni katropa siguro mga 7 na po 6. Yung katropa, solid pa to. At ang presyo nito katropa, 950. Ngayon 350 na lang. Laki ng discount katropa. Bagsak na bagsak ang presyo ng sapatos. Patrip nyo katropa to, punta nyo na sa Anonas, malapit sa LRT, tabi ng Dapdap Yamaha. So, tulad nito katropa, hindi siya branded oh. Pero solid pa katropa, tingnan natin yung size. Katropa, tingnan natin yung size nito para malaman nyo kung anong size nito. Size 6 katropa. Tingnan natin ilalim, oh, solid pa katropa. So size 6, 7 siguro katropa. Ganda pa katropa ng color green, no? Kahit hindi siya branded, solid pa katropa to. 350 na lang yan, oh. Pero pagpunta nyo na dito, may bawas pa to katropa, baka 3, 8, 2, 8. Katropa, highway. Papuntang Cubao yan. Kaya nga tropa, Unitex. Doon sa dulo, Anderson Supermarket. Dito katropa, Metro Motorbike Corporation. Ayun nga tropa sa gitna, oh. Welcome, my channel, BimboyVlog. Ito nga tropa, Yamaha yan. Tapos dapdap sa bandang dulo doon. Mga tropa. Mabilis lang hanapin nga tropa to. Dito lang yung ukay-ukay sa bandang gitna, oh. Tara pa, tingnan natin yung mga sapatos dito. Sandals, 240 nga tropa, oh. 240, dati siyang 250. Mga trip nyo katropa to, mga sandals, oh. Sandals yung mga jowa nyo. Ito katropa, oh, 650, dating 680. At okay, pili tayo ng solid ng sapatos dito yung katropa, oh. So, tingnan mo na katropa ang presyo. 9, 120, 650 na lang. Wow, ganda pa katropa to. Size niyo katropa, 6.5. Okay pa katropa to. Magaan ang ano nito, oh. May issue yung swilas nito.
Ayun no, 70 na lang ito, blouse, dating 80. Baka trip nyo katropa to, mga blouse nyo. Pwede pang alis to, pwede pang arabas nyo, pang bahay. Mga tropa, daming bumibili dito. Ito katropa, tingnan natin, no, men's t-shirt, 80 na katropa, dating 90. Presyong Divisoria lang katropa. Kamali naman si BimboyVlog. Mga tropa, pasukin natin. Ayan, no, 90 na lang katropa, short oh. Dati siyang 120 katropa. 100. 90 na lang oh. Baka trip nyo katropa to. Puntahan nyo na sa Anonas, malapit sa Yamaha. Katabi ng Motorlink Corporation. Tingnan natin sa kabila katropa. Ito mga branded dito. Selected items oh. 180, 200, 250, 350. Tingnan natin katropa. Pili tayo ng sample dito. May nakita tayong jacket katropa dito. Wow, Adidas pa tropa oh. Para sa anak nyo katropa, Adidas na branded to. Kano lang katropa to. Yan, Bok. Shout out. Yun oh. Shout out. Ito naman tayo sa jacket katropa. Dating 60, 140 na lang. Shirt, 70. Tingnan natin dito katropa. Yan oh. Slacks, 100 lang katropa. Baka trip nyo mga slacks dito oh. Pwede pang porma, pwede pang bahay nyo. Pwede pang alis. Katropa, tingnan natin dito sa bandang dulo kung anong bagsak dito. Ayan na tropa, 80 na lang. T-shirt. Yan o, dress. 80 na lang tropa. Pasok na mga tropa, suki. Presyong Divisoria lang. Dito na mga tayo katropa. Yun, 650 na lang katropa sa dating 680. Sapatos, bagsak presyo. Ito katropa, katulad nito. Ganda ba katropa to? Solid pa to. Ang babae lang katropa to. Yan o. Ganda pa katropa, solid pa na ano to. Sapatos mga babae oh. Yan oh. Ganda katropa, hindi siya branded. Katropa, tingnan natin Nike nito kung anong size nito katropa. Yan katropa oh. Mga size 6 katropa to. Medyo maliit lang, tingnan natin ilalim. Okay pa katropa yung swelas nito. 200 katropa yung presyo nito.
Ngayon, ano na lang, 680 Nike. Mga trip nyo katropa to. 1.3. 650 na katropa yan. Wow. Mga trip nyo katropa to. Habol na kayo habang bagsak presyo pa oh. Nike. So katropa, tingnan natin New Balance nito. Maliit na katropa. Tingnan natin size katropa. Kung anong size nito para makita nyo. Ayan katropa. 5.5. 330 na ano, na New Balance. Wow, solid pa tropa yung swilas nito. Dating 1.3. 650 na tropa to. Naghahanap ng ano dyan oh. 6.5 na New Balance. Maliit na tropa. Solid pa to. Yan oh. New Balance. Okay pa tropa, wala masyadong gasgas to. 1.3. Ngayon 650 na lang. Wow. Ayan, dito na tayo sa 650. Tingnan natin mga sapatos dito. Ito tropa. Ayan, 6.5. Hindi siya branded na sapatos katropa. May madumi lang yung swilas nito. 3, 1.3. 650 na katropa to. Pwede pa tropa to. Pangharabas nyo. Ganda ng ano ka to. Madumi lang yung swilas nito. 1.2. Tapos 650 na lang. Wow. Matrip nyo katropa to. Mga tropa, may nakita tayo dito na Nike na pang football o pang baseball oh. Yan natin size katropa. Katropa, size 7. Tingnan oh, okay pa yung loob katropa oh. Wow, ganda pa ka ng swilas katropa. Dating 1.3. Ngayon 650 na lang. Yan katropa oh, 650 lang. Kitang-kita nyo katropa, bagsak presyo. 1.3 naging 650 na lang. Saan ka pa tropa, sulit pa to. Ganda pa ng swilas katropa to. Wow. Ayun, dito na tayo sa 1,000. Ito katropa, tingnan natin to na Nike na medyo maliit katropa. Yan, tingnan natin size nito. Tingnan natin makita ang size katropa. Siguro size nito, size 8, size 7. Katropa, Nike. Yan, tingnan tayo ilalim. Yan katropa, dating 1.4. Ngayon 1,000 na katropa. 400 yung discount. Siyempre, pagpunta nyo dito katropa, magiging ano lang yan, 900 o 950. Yan, okay pa yung swilas katropa oh. Ayun o, tingnan natin ang Adidas na to katropa. Tingnan natin size.
Mga tropa, oh, size 7 enough o 8. Mga tropa, tingnan natin. Okay pa yung loob ka tropa. Nandun pa yung original na insole. Oh. 1.6 sa tropa to. Ngayon, 1,000 na lang. Wow. Mga trip nyo katropa to. Oh. Pang babae na Adidas to. Ang ganda pa tropa to. Solid pa to. Okay pa yung swilas, oh. Wala masyadong issue katropa to. Goods na goods katropa. Oh, nakita tayong Adidas dito sa bandang ilalim. Tingnan natin yung size nito. Yung katropa, size nito. Tingnan natin maigi. Ayan. 8.5 katropa. Okay pa yung loob katropa. Adidas. Okay, may issue lang katropa yung swilas nito. Ayan. 1.4. Ngayon katropa, 1,000 na lang yan. Wow. 1,000 na katropa to. Makuha nyo pa ng 900 katropa to. May tawad pa to. Ganda pa ng ano na katropa to. Adidas. Ano? Adidas sa pang babae. Okay pa katropa to. Mga trip nyo katropa, kunin nyo to. Mga regalo nyo. Ayun oh. Ito katropa, Anta to. Anta, tingnan natin ang presyo. Ang size. Size 8 mga tropa. Tingnan natin ilalim. Okay pa tropa yung swilas. Ayan na tropa, 1.3. Anta. Ngayon 1,000 na tropa yan. Makuha nyo pa ng 900 to katropa to. Ganda pa katropa to. Pang Anta shoes katropa, pang running. Ganda ng colorway katropa. Wala masyadong issue katropa to. Solid pa. Ayan, may nakita pa rin tayo ng Adidas katropa. Ang ganda ng colorway katropa. Oh. Nandun pa, ayan pa yung ano, original na insole katropa. Ayan. 6.5 ang yung size niya katropa. Medyo malaki katropa to. 8.5 yata katropa to. Okay pa yung swilas katropa. 1.6. Ano na lang yan? 1,000 na lang yan. Baka trip nyo katropa to. Kunin nyo na, baka makuha pa ng iba to. Ganda pa ng Adidas katropa. Ganda ng colorway. Pink and black. Wow, ganda pa katropa to. Yun no, pila. Pila na adlaw katropa. Pasko na. Merry Christmas sa inyo mga katropa. Tingnan natin size ng pila nito. Anong size? Ayan katropa, size 7. Ganda ng pila katropa to. Ganda ng design, no. Ano pa yung insole, oh. Nandun pa yung original insole katropa. Ayan, oh. 1.6. 1,000 na katropa to. Pila. Pila na kadlaw. Pasko na lang. Ayan, oh. Okay pa ang ano katropa to. Pila. Baka trip nyo katropa to. Kunin nyo na to. Baka makuha pa ng iba. So, tingnan natin Nike nito kung anong size nito. Walang size katropa. Yung mga size nito. Ayan katropa, oh. Dating 1.9, oh.
1,000 na lang. Laki ng discount ito. 1,900 tapos 1,000 na lang. Okay pa yung Nike nito katropa. Oh. Gaano? Nike. Patrick nyo katropa ay nahulog, log, log, log. Yan katropa, patrick nito. Okay pa yung swilas. Ganda ng